Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ang reaction, opinion ngayon itong post ni Congressman Kiko Barzaga 56 minutes ago. Sabi niya, response to a statement made by Congressman Diokno. <laughs> Nasupalpal na naman si Congressman Chel Diokno dito sa pinagsasabi niya. Hindi siya magsilbi talaga dito sa bagitong kongresista. Oh. Ito ang response, ito ang statement ni Chel Diokno. "I never had any political ambitions. In fact, most of my life, I was very happy with being a teacher and a human rights lawyer. Yun na mismo ang buhay ko, eh." <laughs> Wala daw political ambition, eh, palaging magkandidato, palaging matalo. Ngayon lang siya nanalo, itong party list. Oh. Kaya, <laughs> ito ang response ni Congressman Barzaga. "That's a pretty bold statement coming from someone who ran for a national position for every election in the past decade. You people are only interested in money and power." Patay kang bata ka. Kaya ilang beses ba siyang kumandidatong national, senador? Dalawa, tatlo? Palaging talo eh. Paano niya sasabing wala siyang political plans? Oh, buti nga at sa Akbayan yan, sumabit siya sa Akbayan, kaya ngayon nanalo sila. Tama ba, Akbayan siya? O Mamamayang Liberal? Hindi ko na alam eh. Ganon din si dating Senador Leila de Lima, talo rin noong 2022. Hindi na sila magsilbi sa ano, sa national. Sa mga party list na lang sila nananalo. Oh. So, magbasa tayo sa mga comments. Marbri Santiago, "These professionals, politicians should think twice before making statements <laughs> because Congressman Barzaga does not mince words in his quick responses based on his logical reasoning. Bold, frank, daring." Yan na po. Nakakatuwa po itong Congressman Barzaga na sinampahan na nila ng ethics committee, ethics complaint sa ethics committee at umuusad na. Ano daw? Very low standards of behavior daw si Barzaga. <laughs> Anong high standards of behavior ng mga kongresista? Yung ginagawa nila sa kaban ng bayan, yung minangle nila ang 2025 national budget. Puwera de los buenos, ha. May mga matitino ring kongresista, kaya lang nakakalungkot itong, lalo na yung 2025 national budget. It was bungled, chop-chop beyond description, yung NEP. Oh. So ano ngayon? Yon yung high standard of behavior ng kongresista, yung i-chop-chop mo, singitan mo ng magkano yung naisingit? Budget insertion, according to Congressman Erice, 1.47 trillion pesos for 3 years. Insertion na, yung mga insertion na yan, diyan nagkakagulo, diyan nagkakaroon ng talamak na korupsyon dahil sa mga insertion ng mga lawmakers. O, yun. Yun siguro. I don't know ha, yun siguro ang high standard of behavior ng mga lawmakers. Kasi itong kay Congressman Barzaga, low standard daw ang behavior niya eh. May saltik daw sa utak, may sayad. <laughs> Bahala kayo. Basta maraming Pilipino, kasama na ako, ang humahanga sa pambihirang tapang ng kongresistang ito. Hindi kayo magsilbi. Ano nga naman yan? Walang political ambition eh, palaging tumatakbong national position, natatalo naman. Kalokohan. <laughs> Yan. Ann Ortiz Bunyahag. Oh. 2019. <laughs> Senate under Otso Diretso Coalition placed 21st, about 6 million votes. Patalo siya. 2022, Senate again. O, Leni Robredo placed 19th, received 9 million votes. Talo na naman. O, ito. 2025, Party List, House of Representative, first nominee of Akbayan. Yan. Nakakuha na siya ng ano, nanalo na siya. Okay. Bonsai Valenciano. Self-contradictory was perhaps his major at UNI. Ano bang UNI? <laughs> Candice La Paz. Ha, ha, ha. Congressman Barzaga is right though. Jairi Catayas. True po, Congressman Barzaga. Good job, Congressman Barzaga.
Buddy Ortiz, what a very strong statement, Congressman Meow Kiko. You're a real brave young man to expose all the evils in Philippine politics. Ipagdasal po natin itong ating magiting na kongresista. Siya na po ang ating boses ng mamamayan. I'm not sure kung anong resulta sa ethics case na naisampa sa kanya. Oh, apat lang ang parusa na pagpipilian eh. Reprimand. May isa pa yung mas ano, may pinakamababa, nakalimutan ko. Parang basta may isa tapos reprimand and then suspension, expulsion. Sana naman hindi mapunta sa expulsion. Suspend, okay lang. Kasi ang suspension, mga 2, 3 buwan lang, okay lang yun. Lalong sisikat si Congressman Barzaga pag isuspend nila. Huwag lang ma-expel, nako. Maghalo ng balat sa tinulupan pag i-expel nila ang kongresista lumalaban sa korupsyon. Mabuhay ka, Congressman Barzaga. Alam ko, marami kang nagiging kalaban ngayon dahil binabangga mo ang mga pader, but nasa likod mo ang taong bayan. Millions of Filipinos ang humahanga, sumusuporta sa iyong pakikipaglaban sa korupsyon. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong po sa tribo. Sa ngayon, <clears throat> excuse me, namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para itong tribo makapagpatayo naman sila ng mas maayos na tahanan. Panoorin nyo ang video na ito.
Ug karon mao ni ang matagaan og yero.
Salamat kaayo ha sa paghatag sa sin.
So mao na ni ang iyang atop nga lata na gyud kung muulan, so maulanan na gyud siya. So buslot na gyud ang ilang yero. So mag-atop na siya karon kay natagaan siya og yero.
So karon na gyud og atop og napulihan na ang ilang yero. Human na og atop. So nindot na gyud kaayo kay napulihan na ang gatuluan. So karon te, unsa imong masulti nga natagaan kag yero og human na gyud og atop ang imong balay nga?
Daghang salamat una-una sa tanan sa Ginoo ug sa nagtan-aw sa video. Ug labi na sa nag-sponsor. Kay kani akong balay 5 years na aya pa gyud ni napulian og yero.
So na kay anak te?
Naa.
So pila ka buok imong anak?
Isa, unya bros pa gyud ko karon.
So si ate isa yang anak, so nanay kaduha, so aya pag napulihan ang iyang yero nga gatuluan na. So karon ate, wala na gyud, di na gyud katuluan.